Grabe yung 25% SOP or kickbacks ni Zaldy Co at saka ni Romualdez, 'no? Plus 5% na parking fee pa talaga. Dahil sa, alam mo yun, pag-insertion, pag NEP naman, yung national expenditure mas maliit. Pag insertion daw mas malaki. Grabe, nakakawindang 'tong mga revelation na 'to ng mga Discaya. Grabe talaga, guys.
Kay Zaldy Co at kay
Ulitin natin.
Speaker. Yun lang po narinig ko yung 25%. Kasi yan po ang lagi nilang pinagyayabang. Lalo pag may lasing na po akong kausap para lang po kay Zaldy Co at kay Speaker. Yun lang po narinig ko yung 25%. Kasi yan po ang lagi nilang pinagyayabang. Lalo pag may lasing na po akong kausap na ano, na politiko.
This is a person.
Teka muna kasi baka mamaya lasing yung kausap mo kaya niya nasabi yung 25%.
Kung magte-tell all ka, lubusin mo na.
Yes.
Diba? Andiyan na tayo eh. Kasindikato yung mga politiko. Pinangalanan mo na yung politiko eh. Di tuloy mo na.
I don't think 2% lang po ang kinikita nyo rito, 3%. Magpapakandahirap kayo, 2 to 3%. Kakayanin ba ng 2 to 3% yung mga sasakyan na binili nyo na pagkadami-dami po?
Tama din naman, pero kumikita yan sila, imposible.
Una, I would like to thank the Discaya couple for giving everything that they know to this committee. I just would like to advise the Discaya couple, Mr. Chair, na kung meron mang bulletproof yung sasakyan ninyo na yung magaganda sasakyan, gamitin na ninyo.
Wala
Ha,
Sa dami ng sasakyan yan,
na.
pagbaba ninyo ngayon dito, gamitin ninyo because I'm very much concerned sa iyong security dahil sa bibigat ng mga pinagsasabi niyo dito, hindi niyo alam kahit na yung congressman na binanggit ninyo, walang interes sa buhay niyo.
ano?
Merong gustong sasakay, halimbawa mga taga-kaliwa o mga NPA dyan, para guguluhin itong Pilipinas, aambusin kayo, tapos ituro doon sa mga congressman, gulo na ang Pilipinas. Baka magiging Indonesia tayo nito. Kaya mag-ingat kayo, I advise you to take all the necessary precautionary measures as far as your safety is concerned.
Wala na.
Ngayon, tanungin ko kayo, meron kayong sinabi na isang congressman o ilang congressman ba nagsabi na kaya ganito kalaki ang SOP na hiningi namin sa inyo, 25% to 30%.
Kinuha na ng custom.
Dahil hindi lang sa congressman ito, hindi lang ito sa akin, kundi binibigyan namin si Congressman Zaldy Co at saka si Speaker. Alam ba niyo kung ilang porsyento dito napupunta kay Speaker, ilang porsyento napupunta kay Zaldy Co sa 25% na ito?
Wala po, wala po. Dahil ang narinig ko lang po ay para lang po kay Zaldy Co at kay Speaker. Yun lang po narinig ko yung 25%. Pero wala na po akong idea sa iba.
So, ma-presume natin by this committee, you want to make us believe that yung 25% na binigay mo doon sa congressman, lahat yun mapupunta kay Zaldy Co at kay speaker o mayroon naiwan sa kanya?
Narinig ko lang po sa bibig po ng mga kausap ko na mga politikong personal ko pong nakausap. Kasi yan po ang lagi nilang pinagyayabang. Pag may lasing na po akong kausap na ano, na politiko.
Siguro mo ito dahil alam mo, this is not a laughing matter.
Teka muna. Teka muna.
This is not a laughing matter. This is a very serious.
Teka muna kasi baka mamaya lasing yung kausap mo kaya niya nasabi yung 25%.
Pag tinatawagan din po ako, lagi din pong pinagmamayabang na pinahihingi na po ni sa taas. Sa taas.
Kahit hindi sila lasing, ganun ang kanilang sinasabi.
Yes po, pinahihingi na po at pinakukuha na. At nagmamadali pa kami, halos magkandara pa kami kung saan namin kukunin at uutangin. At ito na nga po, yung inutangan na po namin ngayon ay yung bangko po ay sinara na po.
Pero sinasabi nila kaya ganito kataas, 25%, sapagkat ibang bahagi nito ay napupunta kay ganito at saka kay ganito. Pero wala ka namang kakayahan para suriin mo kung talagang naibigay kay ganon at saka kay ganon yung parte niya. Tama.
Yes po, Your Honor.
Basta kinuha niya lang, kaya ganito kataas sapagkat ipinakikita niya sa iyo na hindi lang para sa kanya sapagkat meron pa rin siyang bibigyan. Ganon ang napagkakaintindi mo.
Opo, hindi po. Ang narinig ko po sa kanila ay kahit sa 25 na yun, wala pa siya doon. Wala pa siya.
<laughs> So wala pa siya ron.
Opo.
Solid yun sa taas, hindi yun sa congressman, ha?
Yun po ang mga narinig ko madalas.
25 sa taas.
Yun lang po ang narinig ko madalas. Kung ano lang po ang narinig ko na 25, wala pa daw sila doon. Ibig sabihin, opo.
Wala sila doon. Kay speaker at kay Zaldy Co lang yung 25.
Yun po ang narinig ko lang.
Imposible.
Are you done, Senator?
Meron ka ba pictures?
Thank you, thank you, Mr. Chair. Thank you, thank you.
Mr. Discaya?
Senator Sherwin.
Hindi, one more. Meron ka ba litrato ng mga bagman nila? Pictures o CCTV?
Kadalasan po, maingat po sila at ayaw nila. At syempre kami naman po ay ayaw po naming ma-intimidate naman po sila. Opo. Saka ayaw po nila. Kadalasan po, syempre ang pagtatag po, kadalasan sa office o di kaya sa hotel, kinukuha.
Okay.
Pero kaya mo silang i-identify kung sakasakaling dumating sa pagkakataon na yon.
Yes po, Your Honor.
Lahat ng kumukuha para sa kanila, allegedly, kaya mo silang kilalanin, i-identify, sapagkat kilalang kilala mo sila.
Yes po, Your Honor.
Mr. Discaya, sigurado ako i-deny yan ng mga pinangalanan nyo. No? Sigurado, sigurado, sigurado.
Siguradong sigurado, 100%.
Meron ba kayong iba pang mga ebidensya na magpapatunay na sila nga ang tumanggap, sila ang kausap nyo, tulad nga yung CCTV or meron bang mga deposit slip or merong mga Any evidence na magpapatunay na itong mga pinangalanan nyo kanina, eh, totoo yun?
Ledger lang po at saka yung parang voucher po yun. Opo. Pero hindi nila pinirmahan yun. For our records lang po yun. At pangalawa po, ang talagang tunay na pinaka-ebidensya po ay talagang natuloy yung project. Kasi pag hindi ka po nagbigay, eh mutual terminated o di kaya right of way problem ang kakaharapin mo o di kaya mararanasan mo ang lahat ng hindi mo mararanasan tulad ng hindi ka makakolekta kasi protected po sila ng mga ano po.
Pero ang congressman, wala naman silang kinalaman sa implementation ng project. Post-enactment yun eh. So hindi nila pwedeng sabihin may right-of-way problem ka, meron kang pwede nila i-terminate yung bidding. Ang pwede lang mag-terminate ng bidding ay yung district engineer.
Pag tinanggal po nila si district engineer o di kaya sa regional director, eh mamimili na lang po yung director at saka DE. Patanggal ka o sumunod ka sa pinagagawa ko?
Hindi nga, ang congressman, hindi naman niya pwedeng pakialaman yung implementation ng project. Regional lang at district engineer.
Opo, tama po, tama.
So paano niya papakancel yung project ninyo kung hindi niya kontrolado yung implementation?
Naku, grabe.
Ano po, tatawagan lang niya yung DE tsaka RD para singilin po.
So ibig sabihin nito mga politiko may control dito sa RD at DE.
Siguro, 100% po.
100% yun. At sa pagkaalam mo, itong DE at RD na may control sila, meron ring kinukuha dito sa mga proyektong nabanggit mo, itong mga proyekto, itong mga politikong nabanggit mo. Itong ano lang, itong DE at RD.
Ano po, I invoke my rights po. Kasi po,
Eh sinabi mo na yung mga politiko, sabihin mo na lahat. Bakit ito pa?
hindi po, I invoke my rights po kasi syempre natatakot din po kami sa aming kaligtasan. Wala pa po kaming protection. At saka po, I invoke my rights kasi po, sa ano, tawag doon yung session na, ano, ang tawag doon sa session na executive session ko na lang po siguro kung gusto niyo ikwento ko sa inyo.
Executive session. Pwede yun. Sabi, mag-request ka na lang ng executive session.
Opo, sa mga ganyang klase po ng bagay. Opo.
So yun ang tama. Kasi sinabi mo na lahat, bakit i-invoke mo pa yung...
Opo. Kasi ang nilista ko lang po dito, Mr. Chair, is yung 25% lang po.
Kung magte-tell all ka, lubusin mo na. Diba? Andiyan na tayo eh.
This connection, I think, Mr. Discaya, kailangan,
Mr. Chairman, just to finish lang, Mr. Chairman.
hindi, kailangan ko lang masabi ito kasi sa Republic Act 6981, Section 4, ito yung batas natin, may kinalaman sa paghingi mo ng proteksyon na maaaring makatulong sa inyo.
Ay, sige.
Sinasabi yung ganito: witness in legislative investigations. In case of legislative investigations na nangyayari nga po ngayon, in aid of legislation, a witness with his express consent may be admitted into the program upon the recommendation of the Legislative Committee where his testimony is needed, when in its judgment there is pressing necessity therefore, provided that such recommendation is approved by the President of the Senate. So kung gusto mo na mangailangan ka ng protection, ang committee ito sa pamamagitan ng ang aming kakayahan, irerekomenda natin sa Presidente ng Senado at kapag ka ito'y kanyang pinirmahan, ay magkakaroon ka ng protection na nilalaman ng batas na ito. So pumapayag ka.
Yes po, Mr.
Okay.
Chair.
Proceed.
Mr. Chairman, may I move to also subpoena the district engineers and regional engineers in connection with the politicos that were mentioned earlier? Dahil alam naman ho natin na mambabatas ho, bawal makialam sa implementation ng project. That's post-enactment, which is unconstitutional. Pero parang lumalabas ho sa kwento ni Mr. Discaya, may control. Tama po ba? Can you confirm that may control yung politiko doon sa implementation ng project?
Yes po, Your Honor.
Which is unconstitutional, Mr. Chairman. So maganda marinig na ho natin diretso sa district engineer at sa mga regional engineers itong ginagawa nilang collusion. Parang may collusion eh. Merong sindikato na between the politico and the district engineer and regional engineer. At the same time, Mr. Chairman, there was a request for executive session. May I also suggest to pursue that executive session without prejudice to informing the public on that information if we find that the public needs to know that information. Kasi ako naniniwala, Mr. Discaya, sinabi nyo na lahat eh. Tuloy na natin to in the name of the truth.
Tama.
Di ba?
Tama.
In the name of justice. In the name of fighting corruption. Kasi kung itatago natin to, wala ho talagang pupuntahan to. But we will allow you, with the permission of the chairman, may executive session without prejudice. Kung ma-determine namin na kailangan malaman ng publiko, then dapat ulitin natin dito.
Upon my advice po ng lawyer ko, sige daw po.
Ano yung sige? Ano yung sige?
Sige.
Sige po.
Hindi, ang tanong niya,
No. Pwede pong sabihin ngayon dito.
ang tanong ni Senator Gatchalian kung
Sorry po, Mr. Chair. Willing naman po ako na kahit dito na pag-usapan.
Pangalanan mo yung mga district engineer, regional engineer na merong kasindikato yung mga politiko. Pinangalanan mo na yung politiko, eh, di tuloy mo na.
Nandun na nga. Nandiyan din yung district
Mr. Chair,
Dito po, dito po.
engineer.
I agree with the manifestation of Senator Sherwin. Please do not be selective. Pag binanggit mo na, nagbanggit ka na ng mga kongresista, mga ibang personalidad, Banggitin mo na lahat. Nandito ka na eh.
Meron ka pa bang babanggitin bukod sa mga nabanggit mo na kanina initially na mga opisyales ng DPWH?
Mr. Chair, ito lang po kasi ang mga personal po ko pong mga hindi ko po kayang banggitin yung experience po ng ibang mga contractor po.
Di ko kaya.
Dito lang po sa experience, personal knowledge ko lang po.
Sige, bigyan mo lang kami ng kopya kung ayaw mo banggitin. Pwede ba?
Nandiyan na nga sa ano, written.
Nandito na sa kanyang sworn statement eh.
Ah, okay.
Di ba meron na rin siya sa sworn statement?
Oo. Nabanggit na yung iba,
Ariola,
Nabanggit na iba.
sworn
Alcantara,
Yung mga ibang
statement.
Bernardo, Bulusan.
personalities. Yung mga ibang personalities. Hindi mo ba kaya banggitin?
Nandito lang po sa loob ng aking sworn statement po lahat.
Dito lang yun eh.
Yung mga pangalan.
Mga district engineer,
Nandito rin po.
dito na rin, district engineer, regional engineer, yung mga nagsasabuatan para ipiting ka at I guess lutuin na rin yung project.
Yes.
Ito po, pwede ko pong mga, kung sino po yung mga congressman, sino po ang mga district engineer na nakakasakop doon sa lugar ng congressman po na yun na hindi na isulat dito, pwede ko pong
Sige po, banggit.
Sandali lang,
Kaya mo na ba?
pangalanan. Opo.
sandali lang. May binanggit ka kanina rito sa paragraph 22. Halimbawa, si Regional Director Eduarte Virgilio ng DPWH Region 5.
Opo.
Nandito ba siya?
Wala po.
Taas ang kamay.
Ayun, nandito pala eh.
Ay, andyan pala.
Pagkatapos nabanggit mo rin si District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan East at Bulacan First District Engineering Office. Nandyan po ba?
Nandito din po.
O ayan. Senator Gatchalian, nandun yung dalawang opisyales ng DPWH na binanggit niya sa paragraph 22 ng kanyang sworn statement.
Oh, paupoy na kaagad dito. Paupoy na kaagad. Oh, Comsec, administer mo na yung oath. Hindi, dito. Dito sa bago. Mr. Discaya, magkano yung pinakamalaking halagang o commission na binigay mo sa isang personality?
Kadalasan po, for example, pangalanan natin si D.E. Henry na lang muna. Hindi, si RD na lang muna. Hindi, si D.E. Henry ng Bulacan First.
Henry what? Ano ang apelyido? Henry.
Oh, D.E. Henry Alcantara po. For example,
Thank you.
binibigay po namin yung 25%. Opo. Para po dun sa Kay ano daw po, kay... No, hindi daw. Narinig ko. 25% hindi pa po kasama yung parking. 5 kasi ang parking o pass-through.
Meron ka dito sa number 28, may binigyan ka raw 30%. Yun ang malaki. Yun ba pinakamalaking naibigay mo, 30%?
Yun naman po kay Cong Roman Romulo po yun. Para kay Cong Roman Romulo, sabi ni D.E. Aris, bali, kaya po naging 30 yun kasi 25% para sa taas at 5%.
Sino ro yun nasa taas?
Kadalasan po, open secret naman po ito eh. Secret na open. Ano po, ang tinuturo nila madalas si Zaldy Co at saka si Speaker po kadalasan ang sinasabi nila. Opo.
Okay.
Tapos yung 5% naman po para po kay Congressman Romulo pag insertion. Pag hindi naman po insertion, NEP, mabababa ng kapiraso.
So, yung pinakamalaki, 30% yun na shell out mo.
Kasi po kasama na po doon yung insertion, yung parking fee o pass-through.
Yeah.
Kaya naging 30.
Yes, I understand. Kaya nga, yun ang pinakamalaki. Kasi yung ordinaryo, 25%. Correct?
Opo, opo.
Alright. O, nandito na yung si, ano, si
Mr. Chair, may masingit lang ako, Sen. Tanungin ko lang si Curlee Discaya. Mr. Chair, so kung 30%, may 5% parking, 35, ilan ang natitira sa proyekto?
Hindi po. Kanina po, yung, kaya pinagsama po yung 30.
<unintelligible> Sama na sa 30 yung 5.
Kasi isang hingian lang po ang ginawa nung ni D.A. Aris at pinabigay na lang doon sa secretary na si Secretary Ann. So ngayon po, bali kaya naging 30 yon kasi 25% doon para sa
Grab
as insertion.
Yun lang,
Ayan, parking fee, sorry.
parking fee.
Oo.
So
Kaya naging, pag pinag-plus mo po yun, naging 30 kasi isang hingian lang ginawa.
30. Wala na kayong nilalagyan pa na iba na binibigyan sa LGU maybe para pirmahan yung mga kung ano man yung kailangan pirmahan para matuloy yung proyekto?
Sa LGU, kadalasan wala po, wala.
Wala na, walang pakialam doon.
Oo. Oo.
Magkano po ang kinikita nyo naman kung ibinigay nyo 30%, magkano po ang binabawas pa ninyo doon sa, for example, 100 million, 30% po yan, that's about 30 million. So may 70 pa. Magkano po yung, siyempre, tatrabahuin nyo, magkano kailangan ang kikitain nyo pa dyan?
Kadalasan po ang natitira na lang sa amin, minsan pag minalas-malas, lugi, kung sinuwerte, minsan 2%, 3%. Pag sinuwerte pa, 5%.
Five, paano? 2%, 5%?
O, 3 to 5% po, minsan ang natitira na lang. Minsan lugi pa.
So 70, bawasan mo pa ng 5%, so 65%. Tama po ba?
Opo.
Ito ba ang ginagawa niyo yung proyekto? So matatawag natin substandard dahil para kumita kayo, para maibigay ninyo yung komisyon, bawasan ninyo yung bakal, bawasan ninyo yung mga semento para may maiabot lang kayo.
Yun lang.
Tama po ba?
Hindi po, wala pong substandard, tama pa rin. Kasi hindi po siya papasa sa testing ng DPWH pa rin at ganoon din po, hindi po tatanggapin ng warranty bond.
Mr. Discaya, ay, hindi ako naniniwala na papasa DPWH, eh, kasabwat na ho ninyo yung district engineer at saka
Hindi po.
Tama.
regional director. Paano po? Pati yung COA, kasabwat din ho ninyo. Eh magbubulag-bulagan na lang yung tatlong yon. Di po ba?
Hindi po, wala po kaming, hindi po namin nakakausap yung COA.
Hindi, hindi po sila. Yung DPWH, siyempre kasabwat nyo na, binigyan nyo na ho eh. Pipikit na lang nila yung mga mata nila. Kaya magiging substandard po talaga yan. I mean, whether you like it or not, para ika nga kumita din ho kayo. I don't think 2% lang po ang kinikita nyo rito, 3%. Magpapakandahirap kayo, 2 to 3%. Kakayanin ba ng 2 to 3% yung mga sasakyan na binili nyo na pagkadami-dami po? I mean, that's way, ika nga, unbelievable po.
Your Honor, kaya po, dahil 23 years naman po namin pinaghirapan po yun. Kasi noong mga panahon po nung mga una po, ay magaganda naman po ang kinikita namin. Ngayon lang pong panahon na to na ito ang medyo lumiit po talaga.
Grabe guys 'no, alam niyo yung walang nag-motion na ipatawag yung mga congressman na binanggit ni Curlee Discaya 'no? Yun lang talagang yung pinagkukulang ko sa hearing na 'to. Grabe sana pinatawag na lahat ng mga congressman na yun na na-call out at lahat ng mga DPWH engineers, 'di ba? Grabe talaga. Tsaka si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co sana pinatawag na rin. Grabe.